Alam mo itong, ito, itong, bakit ako taong bayan ako? Bakit hindi nyo pinapakita na may butuhan pa na nangyari sa magiging Senate, papalitan ang Senate President? So, bakit ginawa nung, ano, nung kasagsagan ng, ng hearing sa Blue Ribbon Committee? So, alam nyo, dali lang eh. Meron, meron pinoprotektan. Bakit sa dami-daming senador, bakit si Sotto pa? Na alam naman natin na si Sotto kaalyado. At ito pa, bakit yung PhilHealth kailangan palitan? O, di ba? Si, alam niyo si, si Bong Go, maka Duterte si Bong Go. Ako, hindi ako Duterte, hindi rin ako Marcos. Wala, wala akong pinapanigan. Pero masyadong halatado ang galaw na bakit alam na natin si Senador uh, Risa Hontiveros na meron siyang ano, meron siyang ano to? Meron siyang issue sa PhilHealth. Oh. Bakit siya ang pumalit doon sa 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 ano ba to? Yung patungkol sa PhilHealth na committee. Oh. Ah, di ba? So, mayroon tinatakpan eh. Klarong-klaro ang galaw eh. So, grabe. Harap-harapan na tayo nito. Harap-harapan na tayo nito. Kaya, dapat pinapakita niyo sa taong bayan na may butuhan nangyayari. Kasi ganun, di ba? Pagpapalitan niyo ang Senate President, katulad nung nag- nagbutuhan kayo, na kailangan palitan ng, ang, ang Senate President. So, nagbubutuhan, pinapakita sa camera. O bakit walang, walang, hindi niyo pinapakita sa camera? O, di ba? Bakit hindi niyo pinapakita na may butuhan nangyayari? Kung ilang, ano, ilang boto ang, ang pumasok. O, di ba? Bakit ganun? Tapos pangalawa, bakit sa dami-daming daming senador, bakit si Senador Hontiveros pang pumalit kay Bong Go? O, alam niyo, kasi alam niyo Senador Hontiveros, meron siyang issue sa PhilHealth. O, bakit siya ang pinalit? Klarong-klaro. O, bakit sa dami-dami, naging dami-daming sen, president, naging, nagiging senador, bakit pa si Sotto pa ang pinalit? O, di ba? Halatado, may tinakpan. O, wala na tayo. Wala na. Klarong-klaro. So ako, taong bayan ako. Laging sinasabi mo taong bayan. Ako, taong bayan. Ako, taong bayan. Botante ako. O, bakit ganun? O. Bakit? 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 Ganun. O, sige nga. O. Sus ko. Hirap sa Pilipinas. Harap-harapan ng galawan. Ayun lang. Na sana Ay nako. Hirap. Napakahirap. Sa flood control, sa lahat. Ako kami, binabaha kami dito. Walang, walang ayuda. Hindi, wala kami, hindi kami nakatanggap. Yung sinasabi ng five six, five two, or five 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 ba yun? Ah, basta, yun na yun. Wala kaming natanggap na ayuda. Kahit piso, bahang-baha po kami dito. Binaha kami. Ilang baha na po dumaan dito. Marami na akong upload na video tungkol sa baha. Pero na, may nag-comment po, may ayuda. Wala, wala kami natanggap na ayuda dito. Binaha kami, walang ayuda. Kahit magtatanong po kayo dito sa amin, walang ayuda. O sino pang hindi binaha, siya pang may ayuda. Eh, kami binaha kami, wala kami ayuda. Yung sinasabi, ayuda, ayuda. Kalukuhan yun. Akala mo yun, ewan, hindi ko na maintindihan. Hmm. Wala, wala kami ayuda dito. Pwede pa i-google pa yung pangalan namin dyan sa, sa, sa sabi, ayo, ayuda. Wala kami ayuda. Maskin isa, wala. Wala kami ayuda. Kaya nung comment na may ayuda daw kami, wala kami ayuda. Kahit piso, kahit ano, wala. Binaha kami ng binaha. Wala. Yung five six five six o five, ano ba yun? Wala kami five six na gano'n na natanggap na tong, sa mga nabahaan. Sabi nga nila sa mga nabahaan daw. Wala, wala kami gano'n. So sana po, makarating to sa pamumunuan po na wala, binaha po kami dito. Hindi naayos ang kalsada namin. Wala kami natanggap na ayuda. Yun lang po. Tsaka bakit po? Nabun, nagdaming issue, issue. Tapos, yun nga, ako taong bayan din ako. Hindi man lang pinapakita na ganun ang nangyari. Hindi man pinapakita na may butuhan pala nangyari. At bakit si Marcoleta pinalitan, si Bong Go pinalitan, alam niyo yan. Kasi yung mga merong mga dating, ano ba yun? Di ba? Yung mga ka-Duterte na senador na may mga komite, pinalitan, maganda pagtakbo, pinalitan. Alam nyo, meron at merong tinatakbo talaga. As in, klarong-klaro pa. Ano sabi ni, ano, gato ganyan. Di yun totoo. At meron yan. Ma- ano eh, madumi maglaro eh. Madumi maglaro, pinabubuking. Yun, yun. Hindi ko alam kung sino. Basta. O, diba? Dapat pala pakita ninyo na ganun ang nangyayari. Kasi nakita natin, Blue Ribbon Committee lang, yung Yung pinapakita. Pero ngayon, lantaran. Sus. Ah, diba? Dapat mag-alert tayo. Kaya sayang boto natin. Ewan ko lang. Kami binaha kami, wala kami ayuda, maskin piso, kahit cross my heart, kahit pumunta pa kayo dito, kahit algulin pa ninyo to, lugar namin. Wala kaming natanggap na ayuda, ayuda. Yun po yun. Sama ng loob ko kasi nga, sa totoo lang, kung sino pang hinanabaan siya, pinakaayuda. Eh kami nabaan din ayudahan. Ang aming lugar, bahang-baha po yan. Ito po yan sa Pulilan, Bulacan. Oh, hindi po, hindi po napagawa yung kalsada namin. Lubog kami sa baha. Pag mag-abot yung patubig at saka yung ulan, lubog na lubog kami. Kung sino pang ano, yun pang, sino pa nabahaan, sino pa walang ayuda ng five six five six, wala kami dyan, hindi kami nakatanggap. Wala kaming pangalan dyan sa five six five six. Totoo po yun yung post ko na baha-baha. Totoo po yun, hindi po yung edited. Totoo lang. Kaya yun po, wala kaming five six, wala kaming ano, natatanggap na ayuda mula sa gobyerno. Yun po yun. Kaya masakit lang po na pera natin yun. Nagbabayad tayo ng buwis. Di ba? Lalo na ako, O F W ako dati. So, one year na yata ako dito, two years. Nag, syempre, nagbibigay pa ako ng tax sa Pilipinas, no, isang, bilang isang O F W. Pero, pag humingi ka ng tulong, wala. So, laging sinasabing walang budget, walang budget, walang budget, kesyo, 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 maraming ganito, kesyo, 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 basta maraming kesyo. Ewan. Basta, yun po ang nangyari. Kaya, sana po, <sighs> stress, nakaka-stress kayo. Ako po, taong bayan ako, pero magsasalita po ako na hindi maganda ang, pina-, ang galawan ngayon. Yun po. So, salamat.